Hello everyone! Hello guys! For today's video guys, dito na naman kami sa Juffair, sa Lajima Beach. Ayan oh. Dito na naman kami sa dagat, hindi na naman maano. Uy, ang dami dito, ano, daga. Daming tubig. Hindi ito pwedeng liguan dito guys. Ayan, papunta yan doon. Ang sarap ng mangga guys. Dito lang sa Juffair. Ano nga to, restaurant?
Sushi mo po, Al Najma.
Sa Sushi mo. Ayan, saka mayroon sila dito ng ano, Mang Inasal, baka gusto nyo. Ayan, mangga oh. Ayan, ang mangga. Ayan, may unli rice din sila nitong Mang Inasal nila. Hello. Pareho lang ito sila. Hello. Ay, may tuyok. Ayan guys. Ayan, mag-barbecue muna tayo dito sa Lajima. Sarap ng barbecue.